Ang bulutong ay isang napakatinding sakit na nagdulot ng matinding takot sa buong mundo. Milyon-milyong tao ang namatay dahil dito, mula sa mga ordinaryong mamamayan hanggang sa mga kilalang personalidad. Mabilis itong kumakalat sa tao, lalo na sa mga siksikang lugar at komunidad. Nagdudulot ito ng lagnat, pagsusuka, at masakit na mga butlig sa buong katawan na nagiging sanhi ng matinding paghihirap. Sa loob ng maraming siglo, kinatakutan ng mga tao ang bulutong na nagdulot ng malawakang takot at pagkabalisa. Pinatay nito ang mga hari at reyna. Buong nayon ang nawala, iniwan ang mga lugar na tila multo. Ang mga nakaligtas ay madalas na may mga peklat. Ang ilan ay nabulag, na nagdulot ng pangmatagalang epekto sa kanilang buhay. Malaki ang naging epekto ng sakit na ito sa kasaysayan, na nagbago sa takbo ng mga lipunan at kultura. Binago nito ang takbo ng mga digmaan, na nagdulot ng pagkakatalo sa mga hukbo dahil sa sakit. Naapektuhan nito ang pagtaas at pagbagsak ng mga imperyo, na nagdulot ng malaking pagbabago sa kasaysayan ng mundo. Ang bulutong ay isang patuloy na banta sa sangkatauhan, na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng kalusugan at pag-iingat. Si Edward Jenner ay isang doktor na Ingles na ipinanganak noong seventeen forty-nine. Kilala siya bilang ama ng immunology. Napansin niya na ang mga nag-aalaga ng baka na nagkaroon ng cowpox ay hindi nagkakaroon ng bulutong. Ang mga magsasaka ay tila protektado mula sa nakamamatay na sakit na ito. Ang cowpox ay isang mas mahinang sakit na karaniwang nakakaapekto sa mga baka. Hindi ito kasing delikado ng bulutong. Nagdudulot ito ng mga butlig sa udder ng mga baka. May teorya si Jenner na ang impeksyon ng cowpox ay maaring magbigay ng proteksyon laban sa bulutong. Naisip niya na ang cowpox ay maaring maprotektahan ang mga tao mula sa bulutong. Kung tama ang kanyang teorya, ito ay magiging isang malaking tagumpay sa medisina. Para masubukan ang kanyang teorya, kumuha siya ng nana mula sa isang cowpox blister. Ginamit niya ito sa isang eksperimento. Ginamit niya ito para bakunahan ang isang batang lalaki na nagngangalang James Phipps. Ito ang unang pagkakataon na sinubukan ang ganitong uri ng bakuna. Nagkaroon ng bahagyang lagnat ang bata, pero mabilis siyang gumaling. Ang resulta ay positibo at nagbigay ng pag-asa. Kalaunan, inilantad ni Jenner ang bata sa bulutong. Hindi nagkasakit ang bata na nagpapatunay na epektibo ang bakuna. Tagumpay ang eksperimento ni Jenner. Ang kanyang pagtuklas ay nagbigay daan sa modernong bakuna. Naimbento niya ang unang bakuna sa mundo, na nagligtas ng milyon-milyong buhay sa mga susunod na henerasyon.
Binago ng tuklas ni Jenner ang medisina at nagbigay ng bagong pag-asa. Milyon-milyong buhay ang nailigtas ng bakuna sa bulutong, isang malaking tagumpay. Ngunit, inabot ng ilang siglo bago tuluyang mapuksa ang sakit na ito. Noong ikadalawampung siglo, naglunsad ang World Health Organization ng isang pandaigdigang kampanya. Gusto nilang tuluyang mawala ang bulutong sa buong mundo. Nagbigay sila ng mga bakuna sa mga bansa sa buong mundo, walang iniwan. Naglakbay ang mga health worker sa malalayong lugar, kahit sa mga liblib na komunidad. Milyon-milyong tao ang kanilang binakunahan. Naging matagumpay ang kampanya. Noong taong nineteen eighty, idineklara ng W H O na wala na ang bulutong sa mundo. Ito ay isang malaking tagumpay para sa kalusugan ng publiko at kasaysayan. Ang pagpuksa sa bulutong ay isa sa pinakadakilang tagumpay sa kasaysayan ng tao. Sa pamamagitan ng sama-samang pagsisikap ng mga siyentipiko at mga komunidad, nagawa nating burahin ang isang sakit na minsang nagdulot ng malaking takot at kamatayan. Ipinapakita nito kung ano ang ating makakamit kapag tayo ay nagtutulungan. Ang pagkakaisa at kooperasyon ay susi sa tagumpay ng mga programa sa pagbabakuna. Itinatampok nito ang kapangyarihan ng mga bakuna. Ang mga bakuna ay hindi lamang proteksyon para sa individual, kundi para sa buong komunidad. Ang mga bakuna ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang mga sakit. Sa bawat turok, binabawasan natin ang panganib ng pagkalat ng mga mapanganib na sakit. Milyon-milyong buhay ang nililigtas nito bawat taon. Ang mga pamilya ay nagiging mas ligtas at mas malusog dahil sa mga bakuna. Pinoprotektahan tayo nito mula sa mga nakamamatay na sakit tulad ng tigdas, polio, at rubella. Ang mga sakit na ito ay minsan nang nagdulot ng malaking pinsala sa ating mga komunidad. Kapag tayo ay nagpapabakuna, pinoprotektahan natin ang ating sarili at ang ating mga komunidad. Ang herd immunity ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng lahat. Lumilikha tayo ng isang mas ligtas at mas malusog na mundo para sa lahat. Ang bawat bakuna ay hakbang patungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Ang pamana ng bulutong ay nagpapaalala sa atin na patuloy na magpabakuna. Huwag nating kalimutan ang mga aral ng nakaraan upang mapanatili ang kalusugan ng hinaharap.